Namatay ang isang babae sa Lupi, Camarines Sur matapos umano siyang paulit-ulit na pinalo sa ulo ng asawa. Matinding selos ang hinihinalang ugat ng krimen. Makibalita tayo kay Avril Dahan ng G M A Bicol.
Matinding palo ng batuta sa ulo ang ikinamatay ng apatnapu't apat na taong gulang na ginang sa bayan ng Lupi sa Camarines Sur. Sinubukan pang dalhin sa ospital ang biktimang si Jocelyn Diocariza. Pero binawian din ito ng buhay bago pa makarating doon. Sospek sa krimen ang kanya mismong asawang si Armando Diocariza. Selos ang tinitignang ugat ng krimen. Base sa investigasyon, huling nakitang buhay ang biktima na nakikipag-away sa kanyang mister sa kanilang bahay. Hinala raw kasi ng sospek may kalaguyo ang kanyang misis. Narinig pa raw ng mga kapitbahay ang boses ng biktima na humihingi ng tulong. Kasunod nito, nakita na nila ang biktimang wala ng buhay.
Ay nung makita, nakadapa, naliligo sa dugo.
Ang sospek naman nananatili lang sa kanilang bahay. May sugat din ito matapos daw magsaksak sa sarili.
Pag-iimbestigar man ka na sa muyang uh, istasyon, uh, bali yung nga po ang nagluwas na permidaning nag-iiwala mag-agom na ini.
Ginagamot ngayon sa ospital ang sospek. Hindi pa siya nakapagbibigay ng pahayag. Desidido namang magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa sospek.
Dapat pagbayaran niya yung ginawa niya.
Pansamantala munang mananatili ang limang anak na mag-asawa sa iba pa nilang kaanak. Avril Dahan, Nagbabalita, Pilipinas.